Ang topic natin ngayon mga kaibigan, safe ba magtrabaho sa bansang Lithuania? Kumusta mga kaibigan? Isang mapagpalang araw sa atin lahat. At nandito naman tayo mga kaibigan upang magbigay ng update patungkol po sa information dito sa bansang Lithuania. Ang topic natin ngayon mga kaibigan, safe ba magtrabaho sa bansang Lithuania? So bago po tayo magsimula mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, and i-hit nyo na rin mga kaibigan ang notification bell all para updated tayo sa ating mga susunod na mga videos. And don't forget to like and share para marami po tayong mga kababayan ang makapanood sa ating mga video upang sila po'y magkaroon ng ideas or information patungkol po dito sa bansang Lithuania. Dahil alam po natin mga kaibigan na marami pong mga Pilipino ang nais pong pumunta dito sa Europe. Isa po ang Lithuania sa nag-u-open ngayon ng trabaho para sa mga Pilipino foreigners or Filipino expat dito sa bansang Lithuania. Dahil yun nga, bago lang po kasi ang Lithuania kumuha ng mga foreigners, uh, expat or uh, workers dito sa bansang Lithuania dahil uh, kinukulang po sila ng, ng manpower dito sa bansang Lithuania. Dahil po ang Lithuania is almost three M population lamang po mga kaibigan. And then, ang Lithuania mga kaibigan, ang mga lokal po dito ay minsan pumupunta rin po sa ibang lugar dito sa Europa upang sila din po ay magtrabaho. Sapagkat kung minsan ang mga tao po dito is uh, marami po kasi ang mga bayarin at marami po kasing tax o malaki po kasi ang tax dito sa bansang Lithuania. Kaya nais siguro magtrabaho sa ibang lugar dahil, dahil nga po sa ibang lugar ay uh, mas maganda magtrabaho para sa kanila, no? So, ano ba ang bansang Lithuania? Pag-usapan muna natin mga kaibigan, pasadahan muna natin. Ang bansang Lithuania po mga kaibigan, twenty years ago, is belong pa po ito dati, twenty years ago sa bansang Russian. Then nagbukod po ang nagbukod po si Lithuania at siya po ay napabilang sa bansang Europa. Kaya po mga kaibigan, ang Lithuania ay hindi po siya masyadong popular o hindi pa po siya masyadong kilala sa bansang Pilipinas. Nakilala lang siya ngayon mga kaibigan dahil nga po marami pong mga Pilipino ang kinukuha nila dyan at pang magtrabaho po dito. Ayan. So, kumusta ba ang Lithuania? Safe ba magtrabaho dito? Opo mga kaibigan. Safe na safe magtrabaho dito mga kaibigan. Dahil isa po ako na makapag uh, patunay, proven and tested ko po sa inyo mga kaibigan na ang Lithuania ay safe na safe po magtrabaho dito. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, ang Lithuania po ay tahimik na lugar. At uh, sa mga pollution mga kaibigan, free po ang Lithuania. Wala pong pollution dito mga kaibigan. Dahil napakaluwag po ang Lithuania regarding po sa mga kalsada. Napakaluwag po at saka hindi po gaano pa karami ang mga sasakyan dito. Wala pong traffic dito mga kaibigan. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, na traffic lang dito pagka doon sa mga traffic light. At uh, ang mga bus nga po dito mga kaibigan is uh, controlled by electric. Parang may trolley po sa taas. Parang train po sa atin. May trolley po ang uh, nagpapatakbo sa mga bus po dito. Tapos halos more on uh, electric uh, chargeable ang mga kotse na rin dito mga kaibigan. Halos karamihan na rin. Ayan. So alam niyo po mga kaibigan, kaya ko natawag na at nasabi sa inyo na safe ang bansang Lithuania. Kasi minsan mga kaibigan, pag ako ay nanggagaling sa trabaho, inaabot po ako minsan, nag-umuwi po ako ng alas dose ng gabi, alauna na madaling araw. Pero mga kaibigan, sasabihin ko sa inyo, naglalakad ako almost twenty minutes from the my company, papunta po sa aking apartment, sa aking uh, tinitirahan po dito. Naglalakad po ako, halos mag-isa lang po ako mga kaibigan naglalakad. Walang katao-tao na yan pagka madaling araw, mga alauna na madaling araw. At uh, kung mapapansin niyo mga kaibigan, sa kalsada mga kaibigan, halos walang sasakyan na dumadaan na kapag ganong oras na. At uh, wala pong gagalaw sa iyo mga kaibigan. At na kung mapapansin mo, parang kang nandoon sa lugar na napaka safe and sound mga kaibigan, na parang wala kang naririnig, wala kang ano, parang mapansin mo na parang nandoon ka sa gubat na akala mo eh napakatahimik na lugar. Kaya masasabi ko sa inyo mga kaibigan, napaka-safe magtrabaho po dito. Wala pong krimen dito mga kaibigan. Yung masabi mga mosque, uh, mga mga krimen o mga nangyari, mga hold-upan, mga barilan o ano-ano pa, wala po dito mga kaibigan. Wala pa akong naririnig dito sa bansang ito mga kaibigan.
At sasabihin ko sa inyo mga kaibigan, almost four months na po ako dito sa bansang Lithuania. Kasi bago pa lang tayo dito mga kaibigan, kasi yun nga, mga bago pa lang, bago pa lang kasi mga kaibigan na kumuha ang, Pilip-, ang Lithuania. Nabanggit ko kanina na bago pa lang sila kumuha ng mga Pilipino expat. No? Kaya sasabihin ko sa inyo mga kaibigan, almost four months na ako dito mga, mga kaibigan, subalit hindi pa ako nakakita ng pulis dito mga kaibigan, na mga palakad-lakad dyan. Wala. Parang mga disiplinado po ang mga tao dito, mga kaibigan. Tahimik. Yung mga tao dito, kahit kasalubong mo, parang may mga kanya-kanya silang mundo. Yung parang hindi nag-uusap-usap, hindi nagkikibuan. Parang iba, kay ibang-iba sa bansang Pilipinas. Alam nyo dito mga kaibigan, kahit nga mga alas diyes ng gabi o alas nuwebe ng gabi, halos wala ka na makita dyan na palakad-lakad dyan sa kalsada. Halos wala kang makita dyan. Halos ang mga sasakyan dyan, kukunti na lang. Nata, padaan, bihira, madalang na lang na tumatakbo sa kalsada ang mga sasakyan. Mas lalo pa pag madaling araw, alauna na madaling araw, wala ka na, halos wala na sasakyan mga kaibigan. <laughs> Kaya masabi ko sa inyo mga kaibigan, ang bansang Lithuania ay tahimik. Walang krimen, walang hold-upan. Wala po dito mga kaibigan. Tsaka less hold up dito mga kaibigan. Dahil kapag hinold up mo naman yung tao, wala ka naman makukuha. Cellphone, makukuha mo. Kasi yung pera dito mga kaibigan, hindi yung bihira dito yung mga tao nag-withdraw ng cash na naglalagay sa kanilang bulsa. Lahat nasa online lahat yan mga kaibigan. Nasa online lahat, lahat yan. Lahat dito nang magbili ka sa mga market. Online, A T M or yung uh, N F C. So it, uh, or N F C. So bibigyan ko pala kayo mga kaibigan ng tips pala, kalimutan ko pala nabanggit sa inyo mga kaibigan. Kapag pumunta po kayo dito sa bansang Lithuania, kailangan ang cellphone nyo po mga kaibigan, pag bumili po kayo, bumili po kayo ng yung mayroong sa cellphone nyo po, may sa settings po, mayroon pong, mayroon pong N F C. Para po pagdating dito, uh, mai-update nyo po at uh, kung may pera po kayo example sa bangko ninyo, sa Revolut, kasi Revolut po yung ginagamit namin dito, itatap nyo lang po doon sa market upang pambayad sa inyong pinamili. Yun po ang bilhin po at dalhin po ninyong cellphone dito sa bansang Lithuania, yung may N F C sa setting. You know? Para hin-, less hassle po kayo. Pero pag wala naman po kayo N F C mga kaibigan, pwede po kayo mag-request doon sa Revolut nyo ng uh, card or A T M. Yung pong ginagamit ko kasi yung cellphone ko po kasi na pumunta po dito, wala po kasi N F C. Kaya bum, uh, nag-request po ako ng A T M at yun po pinambabayad ko sa market A T M. Kahit kami dito mga kaibigan, wala, wala kaming cash dito na euro. Lahat po nasa online. Yan. Kaya po less po ang krimen dito. Hold upan or accident, wala po dito. Accident, wala po akong nakita pang mga accident dito sa kalsada. Dahil dito mga kaibigan, disiplinado ang mga tao. Bakit ko pa nasabing safe mga kaibigan? Kapag tatawid ka sa kalsada mga kaibigan, ang mga sasakyan ang tumitigil. Kahit nandun ka pa sa kabila at alam nilang tatawid ka, titigil yan sila mga kaibigan kahit anong bilis niyan, tumakbo. Titigil, titigil talaga yan sila. At papatawirin ka. Kahit matagal yan, kahit marami kayo na mabagal kayo magtawid, papatawirin kayo niyan. Ganun po kadisiplinado ang mga tao dito sa bansang Lithuania. Kaya napaka-safe po magtrabaho dito at saka tahimik po. Dahil yun nga, nabanggit ko sa inyo, ang Lithuania ay isa sa uh, isa sa Christian country. Uh, malalaki po ang simbahan ng mga Catholic Church dito. Mga, may mga Christian born again, may mga Catholic Church. Halos almost kung susumahin natin ng mga Christian dito mga kaibigan, almost ninety-nine percent I think. May mga ibang religion dito pero napaka ano lang, konti lang. Kaya yung mga tao dito, mga disiplinado, mga mababait din. Yun nga, parang wala silang mga pakialaman, yung parang kahit nagsasalubong sila. Siguro dahil sa hindi nga po nila kilala, siguro din ang, ano, yung mga kakilala lang nila pagkasama nila, yun ang usap-usap. Pero mapapansin mo sa, hindi katulad dyan sa bansa Pilipinas, napakaraming tao. Dito po mga kaibigan, sa mga lansangan, wala ka pong makitang palakad-lakad ng mga tao dyan. Dito, tahimik, napakalinis po ng lugar na to. At uh, mapapansin ko, isa din po mga kaibigan sa napansin ko dito, na yung mga bus dito mga kaibigan, mayroon silang rules na sinusunod. Dito mga kaibigan, pag sumasakay kami ng bus dito mga kaibigan, hindi po kami nagbabayad ng cash. Nandin, nandyan din po sa online din. Kaya ang ginagamit po namin dito mga kaibigan, unang-una doon pala sa A T M, yun nga nabanggit ko sa inyo kanina, Revolut. Then, pagka yun, Revolut lang yun, yun, pwede mo na ipambayad yung bayad yun sa mga pinamili mo dahil lang mayroong card or N F C. And then, pag nung nagsasakay kami ng bus, mayroon kaming Trafi na dina-download. Trafi, tapos bibili ka ng ticket doon, five euro, walong sakay na yun mga kaibigan. zero point six five ang per, per trip niya. Pero thirty minutes every ticket, every one ticket, thirty minutes. Ngayon, kung ang pupuntahan mo is fifteen minutes, ten minutes, continuous yun. Basta kay pag inactivate mo yun, hindi mo ma-stop yun. thirty minutes talaga yung tuloy-tuloy yun. Kaya maganda dito mga kaibigan dahil ang ecosystem dito napakaganda. Napaka at saka kaya mga kaibigan, dito masabi ko sa inyo, pag nandito kayo, oo, malamig na lugar mga kaibigan, pero napakasarap. Napakasarap ang trabaho dito. Dahil yun nga, limang araw sa isang linggo, ang pasok lang. Otso oras. Tapos kikita ka na ng ganong kalaki, forty, fifty mil. Diyan sa Pilipinas, kikita ka ng twenty thousand, thirty thousand, kanamakmakan na ng overtime yun. Dito, parang halos relax. Relax lang. Kaya, napakasarap po magtrabaho dito. Safe na safe, masabi ko sa inyo. Tayong nabanggit ko sa inyo kanina ang bus, mga kaibigan, na ang bus dito mga kaibigan may sinusunod silang rules. Kahit walang sasakay dyan mga kaibigan, may mga estasyon-estasyon kasi ang bus dito mga kaibigan. Siguro mga, ang layo niya ba, o estasyon ngayon dito, siguro mga, I think one kilom-, uh, one ki-, one kilometer. One kilometer, may ano na naman, may istasyon na naman. Yung tipong tit-, pagdating ng bus, titigil, bubukas kahit walang sasakay o walang bababa. Titigil talaga sila sa bawat istasyon na ano, kaugalian na nila yun dito. Walang bababa, walang sasakay, pero titigil at bubukas ang bus po dito mga kaibigan. And then, pagdating sa unahan, ganun din. Kaya dito mga kaibigan, may mga istasyon. So ngayon, kung nandun ang bahay mo sa gitnang ano na yon, sa gitna ng istasyon na yon, napakalapit lang lakarin. Napaka bilis mo lang lakarin. Kaya napakaganda dito mga kaibigan dahil naka-organize ang government dito. Yun nga, yun lang, yun nga lang masabi ko sa inyo. Malaki ang tax. Kaya doon sa sumasahod ng one five dito, o doon, doon sa nabanggit ng ating kaibigan na na inofferan siya ng one five, sisiguraduhin mo yun kaibigan dahil may baka may tax pa yun. At uh, naglili-, baka lilinis ka lang nun mga one thousand nine hundred, uh, one thousand or nine hundred euro. Kaya dito mga kaibigan, Sasahod ka ng mga ganun pagka direct ka. one five pa two thousand pa nga siguro mga kaibigan. Pero pag mga engineer yun, malaki-laki yun. Pag mga engineer, malaki yun. Pero mga direct yun. Kasi meron kaming kaya sama dito na nasa ibang sa ibang company, yung kung Pilipino ba na ating kababayan, kausap namin, engineer siya. Siguro malaki ang sahod nun mga kaibigan kasi bahay lang, bahay lang nun mga kaibigan nasa nine hundred, nine hundred euro ang bahay lang nun. Pero sag, uh, sagot ng company yun in three months. Tapos, after three months, sagot na nila yon. Tsaka kasama niya yung mga pamilya niya. Kasama niya yung anak niya, tsaka asawa niya. Pumayag po ang ang kanilang ang kanyang company. So sana naunawaan niyo mga kaibigan yung pinag-usapan natin. At topic ko sa inyo mga kaibigan na safe ba magtrabaho dito? Yun nga, nabanggit ko sa inyo, safe na safe magtrabaho dito. Ebe na maglakad ka, uh, napakatahimik at walang gagalaw sa iyo mga kaibigan. Napakasarap dito mga kaibigan magtrabaho dahil para kang nasa tahimik na lugar. Ayan. So may nag-comment sa atin mga kaibigan. Babasahin natin at sasagutin natin mga kaibigan, no? Sana naunawaan ninyo yung uh, topic natin. Um, kahit medyo magulo, medyo unawain nyo na lang, ano, kasi medyo hindi tayo sanay mag-vlog, pero ginagawa natin yung paraan para maipaabot sa inyo ang information patungkol po dito sa Lithuania. No? So may nag-comment po sa atin mga kaibigan. So sasagutin natin ngayon. Ang sabi ng ating kaibigan, bro, pwede ba mag-permanent resident sa Lithuania? Yes, kaibigan. Pwede po dito mag-permanent residence. Yun nga, a-apply ka. Ang mga a-apply ka ng residence dito. Ngayon, pag mag-apply ka mga kaibigan, may exam sila. Ang exam nila mga kaibigan is patungkol po sa kanilang roles dito sa bansang Lithuania. At uh, yun nga, Lithuanian language ang nakasulat doon. Kasi ang Lithuania po, hindi po sila English uh, speaking. May sarili po silang lingwahe. Lithuanian language, almost halos Russian nga ang kanilang salita, lalo po sa mga matatanda. Russian pa sila kasi yun nga, yung parang yun ang pinaka-national ano talaga nila, Russian language. Kaya yung mga bagong tubo ngayon, yung mga binata ngayon, marunong mag-English yung mga nag-aaral. Mga nag-aaral na yung mga, ka, mga ka, nag-college degree dito. Yung mga twenty below, mga college na, mga English na po sila, marunong mag-English. So, Pag makapasa ka doon sa exam mga kaibigan, yung exam na yon, yun nga sasabi ko na uh, ano po dito yon sa rules po sa Lithuania, <clears throat> sa kanilang institution, yun po pag-aaralan mo. Yun nga, Lithuanian language. Siyempre, pag mag-exam ka, titingnan mo, pag-aaralin mo yun kung ano yung mga mga ano doon, nakalagay doon ng mga ano kailangan aralan mo yun. So, magbibigay naman siguro sila ng i-studyhan mo, yung mga re-reviewin mo mga kaibigan. So, pwedeng, pwede po mag uh, permanent resident permit po dito. Yan. Sana nasagot ko yung katanungan mo kaibigan, no? Baka sa susunod, may topic din natin yung mga regarding po dyan sa mga residents residents. Ngayon, may isa pang nag-comment sa atin, "Good day sir, ano po yung T R P na nabanggit nyo?" So yung T R P po mga kaibigan, ang ibig po sabihin niyan is Temporary Residence Permit. Yung Temporary Residence Permit na po yan mga kaibigan, dahil nga yung mga expat po tayo galing Pilipinas. So ang may mga may mga validity po yan, one year or two years. Yun po yung mga reside, uh, temporary residence permit, kung tawagin T R P. Yun po yung Schengen visa na pwede po tayong pumasok any country of Europe. So, pwede po tayo magbiyahe ng Poland, uh, France. Pwede po tayo magbiyahe na yung ticket po na, o visa po natin na dito, Schengen visa. Pwede po natin ibiyahe yun kahit saan po dito. So, sana na nasagot ko, kaibigan, ang katanungan mo. Sabi, saan po ang agency mo kabayan? Meron po, mayroon po dyan sa construction. So, dito kaibigan, ang agency po namin dito is Skilled Trader. Diyan po sa may Makati. At uh, sa construction kaibigan, eh, parang wala pa sila ngayon hawak na sa construction. Dahil ang mga hinahired pa lang nila ngayon ay sa mga ano, mga factory worker like operator o uh, mga skilled worker na fac, uh, forklift operator, machine operator, tsaka may mga factory worker din sila, mga sorting. Ta doon sa ano, wala pa akong idea doon mga kaibigan sa kung may construction sila dito. Baka soon, baka mayroon, baka soon ay magkaroon, magkaroon sila ng open. Dahil dito nga sa Lithuania, kung mapapansin mo, pag nandito ka sa area namin, akala mo old town eh, ghost town eh. Kasi <laughs> napakatahimik po talaga. Ngayon po, yun po dito yun mga kaibigan. So ano pa? May comment pa ba sa atin?
Punta ka sa palengke, kaibigan, patingin ng mga binibili nyo. Ayan mga kaibigan, pag pamili po namin mga kaibigan, i-vlog natin yon para makita po ninyo ang mga price ng mga bilihin po dito. Doon sa Norfa. Wala pong palengke dito mga kaibigan. Ang pinakapalengke nila talaga dito mga kaibigan, parang mall na. Parang katulad dyan sa, katulad, katulad ng mga Save More, katulad ng mga, uh, oh tama, Save More, mga ganyan. Mga ganyan po ang mga palengke po dito. Nandun na po yung mga bilihan, mga gulay, mga karne, isda. Wala po ditong palengke na sa mga burbangkita. Wala po dito mga kaibigan. Lahat dito covered kasi malamig. May mga heater lagi. So sana mga kaibigan, nasagot ko ang mga katanungan ninyo at sana naunawaan ninyo yung mga sinabi ko sa inyo na kung safe ba magtrabaho dito. At yun mga kaibigan, pagpasensyaan nyo na kasi yung mga vlog natin medyo hindi po siya masyadong pulido ang ating mga pananalita sapagkat ay hindi po tayo sanay sa mga vlogging. Pero sana matuto po tayo at uh, ginagawa lamang po natin ng paraan para maipabot po sa inyo ang mga patungkol po dito sa bansang Lithuania. So yun lamang mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, and don't forget to like and share para updated po ang ating mga kababayan sa ating mga videos at makapanood po sila. So salamat po mga kaibigan, ingatan po tayo ng Panginoon. At uh, susunod po natin na topic mga kaibigan, iikot muna, iikot ko muna kayo mga kaibigan doon sa mga price dito sa request ng ating kaibigan na may pakita ko sa inyo kung ano po ang mga bilihan po namin dito at magka ano po ang mga presyo. So yun lamang mga kaibigan. Salamat, ingatan po tayo ng Panginoon at pagpalain po tayo ng Panginoon. God bless and